She wants to go in. Come, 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 come.
Pabalik na ng Siargao ang mag-anak na Andi Eigenmann at Philmar Alipayo kasama ang mga bata. Todo ayos na sila ng mga gamit dahil ilang araw na lang ay bibiyahe na sila. At nakaka-touch ang post ni Mami Jaclyn Jose para sa anak niya na si Andi. Sobrang napaka-heart-touching. Magkakalayo na ulit sila from Manila to Siargao pero dito masaya si Andi at malayang nakakagalaw. Bago ang lahat, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sobrang mamimiss ni Jaclyn Jose ang mga batang ito dahil sa Manila ay palagi silang magkasama, ngunit ngayon ay magkakalayo na ulit sila. Mami Jaclyn Jose nakakaiyak naman ang ipinost dahil mahal na mahal niya talaga ang anak na si Andi. Nag-share pa nga ito ng larawan ni Andi noong bata pa ito na naka-communion dress. At ang sabi ni Jaclyn dito ay, "Ang anak ko, ikakasal na. Happy ang nanay." Ito pa ang isa sa post ni Mami Jaclyn, the most romantic proposal, the mermaid. Tinatawag niya kasing mermaid ang anak na si Andi kahit noon pa man ay mermaid na rin talaga ang ipinopost ni Andi sa kanyang mga pictures. At ito pa ang isang post ni Mami Jaclyn Jose. And then she said yes and swam away. I so love the nuances, the photo, it says a million. Why I like this guy. Be merry and healthy. I will always have your back. Madami ako natutunan sa'yo and I am thankful to have daughter who can make me bow in all her decisions in life. I love you and affirm. Be yourself, anak. Swim your dreams. Paghango mo, andito ako si Gwen. I admire you in balancing Ellie to be the first. I am happy my family is growing. Can't wait to meet the baby boy. Ibibiyahe rin nila ang bike na ito kung saan ay doon nila gagamitin sa Siargao matapos manganak ni Andi as part of her daily exercise or healthy routine. Kaya naman ito ay pinapak na rin nila upang magkasya sa kanilang bagahe at marami-rami pa silang hahakutin doon dahil mayroon din silang sariling bahay sa Siargao ni Philmar.
Nakakamiss din ang pagstay ng Happy Islander family sa Manila dahil nasanay na rin si Philmar sa buhay sa syudad. Pero ganun talaga dahil mas masaya ang buhay nila sa isla at mas malayang nakakagalaw dahil na rin sa lugar at tahimik ang probinsya.
I-dance pa, i-dance pa, i-dance pa with Papa.
Change ko.
The balance board. The balance board.
And I will always love you. <laughs>
Okay. Am I at 5 now?